Yan, magandang magandang hapon mga kagulong at tayo nandito ngayon sa Diona Gym. Ito ay ating uh, pangatlong araw ng ating pag-gym. At uh, yun nga, ginagawa ko nga itong mga ganitong ano. Tapos na yung warm up ko, hindi ko na pinakita para hindi humaba ang ating video. Itong ating ginagawa ay para sa chest. Ayan, at nga sunod-sunod nga yung ginagawa ko ng uh, kung anong ano ko, ang program ko ay ginagawa ko na rin. Para dire-diretso lang ang aking pagbablog. At yung ginagawa ko ay tatlong set by uh, twelve reps. Yan ang mga ginagawa ko para pabigat ng pabigat yung binubuhat ko. Pag hindi kaya, ginagawa ko na lang na walo para hindi mapwersa kasi bago pa tayo, eh, bago pa tayo nag-gym. Ayan, kung makikita nyo nga, ayan, patuloy, patuloy ako nagbubuhat at uh, dikit-dikit yung buhat ko. Inedit ko na lang ng maganda para hindi na humabang masyado ang video at makita nyo lang yung uh, klase ng pagbubuhat ko kasi ang program ko ngayon ay dito sa chest. Sa chest kasi ay kahapon kasi ng winner up ko, kaya ngayon grabe ang sakit, parang uh, ginuguhitan ng blade ang dibdib ko kanina para yung sa unang buhat ko ito. At uh, puro chest nga ang gamit ko ngayon. Kung makikita nyo, puro barbell yung ginagamit ko. At uh, padagdag ng padagdag din yung binubuhat ko para mas maganda, magandang uh, pagbubuhat kasi mas maganda yung pabigat ng pabigat ang binubuhat kaysa isang bigat lang ang binubuhat, kaya ganyan ginagawa ko. At solo nga lang pala ako ngayon, wala yung anak ko, gawa ng uh, nasa trabaho siya ngayon, kaya ako na lang magsulo ang uh, gumawa ng aking uh, vlog. Ayan. Ang sarap sanang magbuhat ng mabibigat, kaso nga lang eh, baka mabigla ako. At uh, mahirap kasi baka hindi ako makakilos bukas gawa ng sobrang sigos, sobrang sakit sigurado ng katawan ko nito bukas kasi napipirsa na ako eh. Yan yung mga binubuhat ko paunti-unti nga lang. Dati eh, binubuhat ko yun, parang warm up ko lang yung binubuhat ko na yan ngayon. Pero ngayon talaga nang napakabigat na ngayon para sa akin yung mga ganyang klase ng bubuhat noong mga panahon ng aking kasagsagan. Baliwala lang sa akin yung mga yan, yung mga ginagawa ko na yun. Pero ngayon super bigat na, kahit na pabago-bago ako ng uh, padagdag ng padagdag ang binubuhat ko, talagang mabigat. At uh, ginagawa ko naman to para mas maganda pag uh, ang pagbubuhat may uh, pabigat ng pabigat.
Ang binuhat ko nga palang pounds yan ay isang uh, thirty-five, forty-five at saka fifty. Yung binuhat kong ano dyan, binuhat kong uh, ay hindi pala, thirty-five, forty-five at saka fifty, fifty nga, yun nga yata ang binuhat ko dyan. Oh, pero pounds yun ha, pounds. Kasi pumapatak lang ng kilo ng pounds sa twenty-three kilo.